Minamahal na mga kababayang Pilipino, mga overseas Filipino workers o mga residents na po sa ibang bansa na nakaregister as a voter for this coming election sa May 12, 2025, na magpa-register pa rin po kayo doon sa online voting system. Kasi hindi tayo nakakasiguro na makakakuha po tayo ng injunction or temporary restraining order. At kung magtuloy-tuloy po ito at hindi po kayo nagpa-register dito sa online voting, ay hindi na po kayo makakaboto. So, para lang may siguro po natin na please, please register pa rin dito sa online voting. And then let us see kung ano ang magiging outcome po nitong petition natin. At kung hindi man tayo makakuha ng TRO or injunction, ay makakaboto pa rin po kayo pursuant to the online voting na gustong ipatupad ng Commission on Elections. Alalahanin po ninyo, mahalaga po yung inyong boto rito sa halalan na ito in the exercise of your sovereign power pursuant to the provision of the Constitution in the preamble and in the Declaration of Principles and State Policies that sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. At ito lamang po yung pagkakataon po natin sa eleksyon na ito. Sabi nga ni Attorney Jimmy Bondoc, ito yung armas ng demokrasya na pwede po nating gamitin upang mapalitan po ang maling sistema umiiral po dito sa ating pamahalaan. Kaya muli, nakikiusap po kami sa ating mga OFWs, magpa-register po kayo alinsunod doon sa guidelines na pinalabas na po ng COMELEC para pagdating ng April 13 hanggang May 12 ay makaboto po kayo. We have 1 month at least to vote. Kaya wag po kayo mag-alala. Samantalang po kaming mga abogado naman dito sa Pilipinas, we are going to do our best na yung pong inyong mga fears, yung inyong pangamba ay matutugunan po natin, mabigyan ng solusyon. Sabi nga ni Attorney Bondoc, the spring cannot rise above the source. Wala nga pong batas na nagsasabi na itong online voting ay dapat ipatupad. Pero andyan na rin po yan eh. Hanggat hindi natin nasuspend, walang pronouncement po ang ating Supreme Court regarding this, ipapatupad po yan ng COMELEC unless we are able to get injunctive relief. So, yan po mga kababayan, alalahanin po ninyo ang PDP Laban, mahal po kayong lahat ng mga overseas Filipino workers at inyo pong mga pamilya.
Sir, prior to the filing, nag-reach out po ba tayo sa COMELEC regarding po doon sa reservations ng mga OFW?
Well, I think we have said our piece many times over na sinasabi natin na bakit naman 77 electoral votes kaagad na ipapatupad po ito. Eh, sabi nga ni Attorney Torreon, they should have conducted a more widespread comprehensive consultation and then pilot this in a few areas, maybe 5 or 10. It would not be very fatal kung meron man pong mga pangyayaring hindi maganda. Pero kaagad eh, wholesale general 77. Eh medyo doon po nagkakaroon ng pangamba yung ating mga overseas Filipino workers. At yan nga po yung narinig namin. It did not come from us itong initiative na ito as overnight eh, ginawa namin yung petition ito. We have consulted several organizations of overseas Filipino workers. We have visited our offices. Ako, maraming nagpunta sa aking opisina from Korea, from Japan, from Singapore, from Hong Kong, and then interacted with them in online. At ito yung kanilang sinasabi. In the same manner, I can speak also for the other candidates ng PDP Laban Senatorial slate, Attorney Bondoc, Attorney Rodriguez, Congressman Marcoleta, and others na yan din po yung hinaing karamihan ng mga overseas Filipino workers na sana ay hindi matuloy o ipatupad itong online voting.
So, sana maintindihan po ng taong bayan that this is a very important case. Suffrage is the foundation or the bedrock of representative democracy. So, the right to vote is a sacrosanct right, and we have to protect it, and we have to make it happen that people would trust the process. If people do not trust the process, then we really have a problem. And that is why we want to have this petition granted by the Honorable Supreme Court. We are on our bended knees because this is very important for us. All other rights spring from the right of suffrage if we are doing a representative democracy. So maraming salamat po sa panahon na binigay ninyo at sana kasali ninyo kami sa aming mga prayers po sa Supreme Court na sana i-grant po ito.
Thank you so much. Maraming salamat.
So maraming maraming salamat, no. At ito na. Yung
Sir, dito naman po. Yun. Thank you.
Okay. Thank you.
Maraming salamat po.
Thank you.
Sir, announce ko lang, meron kaming press con sa Aromata ngayon sa Quezon City.
Oh.
Just, everyone's welcome.
Sa Armata daw, Quezon City ha.
So dito po nagtatapos yung pag-file natin ng ano no, petition for online voting. At yan po, malino yung mga mensahe ni Attorney Raul Lambino. At ito po yung mga batikang mga abogado ng PDP Laban, Attorney Torreon, Attorney Jimmy Bondoc, no. So ito na ayon sa kanila, magkakaroon pa ng press con doon sa ano, sa may Quezon City, no. So sa mga idol natin na malapit sa Quezon City, no, pwede kayong sumabay at kumuha ng mga update kung anong mapag-usapan doon. So ayan po, no, yung ano na, sumakay na sila dito.
Oh. Yan. So, kasama tayo dito sa atin na. So, ito yung sasakyan ni Attorney Lambino. Oh. Yan.
Laki ng bar doon.
<laughs>
Aromata, sana yan si Sir?
So, pupunta kayo doon, Ma'am Kat? Hindi na siguro.
Ito, nandito sila ni Sir.
May sasakyan kayo? Magko-commute lang kayo?
Meron ako.
Ha?
Ayun, kasi talaga.
May sasakyan sila? Oh, yan no. Titingnan natin kung yan. O, kasama tayo dito sa kay Attorney Lambino, no. Titingnan natin kung makakasakay tayo. So, pupunta na yan sila doon sa may doon sa press con sa Quezon City. Yan po, no, kasunod natin, sinusundan natin si Attorney Lambino.